Father Nico?
Hindi si Don Pedro ang tunay mong ama. Si Nico Monte ang tunay mong ama.
Habang buhay kita may immortal na kalaban. Hindi kita kapatid, Totoy!
Patuloy na binubugbog ni Congressman Dwayne si Totoy Bato. Kaya ang kanyang katapusan.
Totoy! Toy! Toy! Totoy! Toy, tumayo ka, Toy! Toy, nandito na ako eh! Panalo mo na to! Totoy Bato! Totoy Bato! You know what? Masaya ako na nandito ka para ma-witness mo kung paano ko patayin si Totoy Bato!
Tama na yan!
Kumpleto na mga Perez. Pwes, sama-sama silang mauubos.
Ang nanalo sa gulpihan ng mga gwapo twenty twenty-five, ang bayani ng bagong paraiso, Totoy Bato!
Okay ka lang ba? Ha?
Congratulations, son.
Maraming salamat, Don Pedro, sa pagligtas niyo kay Chong Fate.
Marami pa tayong pag-uusapan, pero sa ngayon, ako muna ang babawi sa iyo, ha?
Okay lang ako, Uncle. Hindi ako baldado.
Andito ang daddy mo at napapaligiran tayo ng mga tauhan niya. He's come for us and the Castillos. We need to move fast!
This is... This is still my arena. Wala akong kinatatakutan. And besides, he's not my dad, right?
Kahit na, kailangan na natin umalis. Dwayne, umalis na tayo!
Kailangan natin umalis dito. Bilis!
Oh! Oh, leaving so soon! Saan kayo pupunta? Mag-uumpisa pa lang ng exciting part.
Hinamon mo makipagbakbakan si Totoy, nandaya ka na, natalo ka pa rin. Nakakahiya. A very, very public failure. At kinaladkad mo pa ang pangalan Perez sa gulong ito. I'm ashamed to call you my son.
Hindi ka na dapat mahiya. Sobrang sakto naman ang timing. Di ba, Ma?
Ay, no.
Yung timing at pinagsasabi mo.
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakarag humandang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salo, pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga bata palaraw, sumigaw wag kayo lupa ay gumalaw. Mga mapupusya o magiging naso, pagkanila baluti, baluti ng palaso. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magpapalakad, ako yung nakatira. Panalo to work para di tambin. Mga bagato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin dinala sa papel. Ayaw kong makibahagi, huwag ka nang pumapel. Ulitin ang sito ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Pusong mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami nasa dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakabuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin Isang araw, sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnayan. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago mapunta na pala yung mga salo. Hintay ka lang ng mga gimbal. Ay tatagong, tatagong, tatagong. Susumigaw ay napapagod. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At tatagong, tatagong, tatagong.
Kuya, ano na po ito? Ay, yayabang nyo kanina! Kanino po ito? Sa inyo po ito?
I am not your son, Pedro. Hindi ikaw ang tunay kong ama.
What are you talking about? What is he talking about? Ruby. Is he telling me the truth?
<laughs> The truth will set you free! But first, it'll piss you off. Huh, Pedro?
Totoy Bato! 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 Totoy Bato!
Huwag niyo na rin yan! Totoy Bato!
Totoy Bato! Totoy Bato! Totoy Bato!
Talo ako? Eh, dalawang libo pa naman ang tinaya ko kay Congressman Dwayne.
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Dapat kasi sa sigurado ka pumusta. Kay Totoy Bato, kita mo yung mga...
Kaya nga eh.
Hindi pa naman ni Kong Dwayne, no? Kaso galing talunan.
Oo nga, buti pa si Totoy Bato.
Gwapo na, matikas pa.
Tara na nga, mag-C R.
Tara na nga.
Basta ako, gusto ko maging katulad ni Totoy Bato.
Ako din.
Dami na nga yung napatunayan eh. Kaya ito, Totoy Bato.
Bugbog sarado na siya nung una eh, si Totoy. Akalain mo, nanalo pa siya nung huli.
Oo nga eh.
Siyempre, Totoy Bato eh.
Sir.
Good news, wala kang concussion. Pero base dyan sa injuries mo, parang kang inararo ng truck. Sigurado ka ba na kaya mo pumunta ng ospital?
Pero talagang, talagang okay lang ho siya.
Yes, okay lang siya. Kailangan niya lang magpahinga.
Ah, salamat ho ah.
Maiwan ko muna po kayo.
Sigurado ka bang okay ka lang?
Ayos lang ako eh.
Buti na lang ito lang nangyari sa'yo. Okay ka lang, Toy, ha?
Huwag kang mag-alala. Ayos lang ako.
Mm. You know, now that I'm not a Perez, wala nang pumipigil sa akin. Kahit anong gusto kong gawin, pwede kong gawin. At isang bagay lang yun. Habang nabubuhay ako, I will make it my life's mission na durugin ka at yung bastardo mong anak na si Totoy.
<laughs> Oh, Ruby, akala mo ba hayaan kitang manalo, Congressman Perez? Huwag mong kalimutan kung sino ang may hawak na tunay na kapangyarihan dito. At gagawin ko ang lahat. I will do anything. Kahit na burahin pa kita sa mundong ito. Ha? Ruby.
Ako rin, Pedro. Gagawin ko ang lahat para protektahan ang anak ko. Utak mo. Kaya ng konsensya mo.
Ruby! Takbo!
Takbo!
Ano? Don Pedro! Take two na ba ito ng kamatayan mo? Tapusin na natin!
Take two! Hindi lang take two! Lagi kang palpak! Nakakapagod ka! Ako na lang magtatapos ng eksena mo, Silvio!
Ano ba? Kailangan natin umalis!
Ako natutuwa din na okay ka at medyo nagugulat din na parang <laughs> ang dami yatang nangyari nung wala ako.
Oo nga. Uy, Emerald, Toy. Ano ba meron sa inyo? Ha?
Kuya Totoy, buti nanalo ka. Kaya idol talaga kita eh.
Ano? Ano yan? Ano yung bitbit mo?
Ah, hindi. Ano, naiwan lang to nung mama. Try ko habulin. Hindi ko na naabutin. Uy, huwag niyo pa kayo naman.
Bakit ba? Titignan ko lang. Toy! Bomba to!
Ano?
Kailangan natin mailayo to!
Toy!
Toy! Toy!
Toy!
Wala! Talo kayo!
Talo! Excuse me! Excuse me! Excuse me! Excuse me! Toy! Excuse me! Emerald! Doon!
Father Nico!
Si Emerald!
Father Nico, ano po nangyayari? Bakit nagmamadali sila Totoy palabas dito?
Huwag kayong magpapanik ha. Kasi po, may natagpuan silang bomba dun sa loob. Ngayon, kinuha ni Totoy, tinakbo niya palayo.
Bomba! Father, bomba!
Sinabi na huwag magpanik.
Si Emerald,
Hindi makatutulong na manatili tayo dito. Umuwi na lang tayo at hintayin na natin sila doon.
Pero Lolo Boyong, hindi pwede. Si Emerald kailangan ko pong sundan.
Pero tama si Lolo Boyong. Wala naman tayong magagawa eh. Mabuti pa, umuwi na nga tayo. Magtiwala tayo kay Totoy. Ha? Tayo na. Tayo na.
Tayo na, tayo na.
Sorry naman, masyado kayo. Eh, naninervyos ako. Anong gagawin ko?
Alam mo, Lolo B, akala ko talaga katapusan na ng buhay ko dun sa arena eh. Kundi high blood, bomba pala yung dadali sa akin. Buti na lang andun si Bricks para kunin yung bag na may bomba eh. Di ba, Lolo B?
Mabuti ka mo na mabilis na kapag-isip si Bricks. At dinala agad kay Totoy yung bag. Tapos tingin ko, magiging mabuting pulisya si Bricks.
Oo, totoo.
Eh, speaking of Totoy, nasaan na kaya sila?
Hmm.
Sana safe silang lahat, no?
Oo nga, no? Di kaya... Boom!
Hoy!
Ano?
Mais ka nga! Baka ikaw pasabugin ko dyan, ha?
Bad joke ba? Sorry na, sorry na.
Hoy, hoy, ang gulo ninyo eh.
Pangit.
Kapatid mo ako, Papa. Anong nangyari?
Secret.
Hindi ikaw ang kinakausap ko. May mga pinlano kayo na hindi ko alam.
It's a surprise.
Bomba? Paano natin ipapasok sa arena yun? The place is crawling with Dwayne's men.
Gawan mo ng paraan. Be creative. Eh, ang mahal-mahal ng ginagastos ko sa pag-aaral mo eh. Hmm.
I think of something, Pa.
Good. Makakasiguro tayo nito. Ano man ang mangyari sa laban ni Dwayne at ni Totoy, siguradong tayo pa rin ang panalo. Pero, sikreto muna natin to, Rocky, ah. Huwag mo munang ipagsasabi sa iba.
Understood, Pa.
Ay, ay, ay. Tama na, ha? Alam nyo, wala tayong ibang magagawa kundi umasa na ligtas si Totoy. Pero sa tapang niya, sa kanyang tigas, eh, naniniwala ako, ligtas siya.
Tama ka dyan, Lolo B. Tama ka talaga.
Ikaw, tatamaan ka na
Aray ko! Relax lang. Kalma lang, Joel. Sorry na po. Sorry na.
Manahimik ka na.
Ito na, kakain natin. Happy siya, oh. Babe na ako. Wala na ako sinasabi.
Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan?
Oh, no. Very good.
Don't make this about you, Amber.
Ready na ang mga boys.
Magpapwesto ka ng mga tauhan sa bawat sulok ng mansyon na to. Kailangan handa tayo kapag sumugod yan si Pedro.
Tapos na yan, Pa. If he's foolish enough to come back here, we'll rain hellfire down on him.
Masamang damo talaga yung hayop na yan eh. Pero sa oras na magkita uli kami, ibabaon ko ng buhay yan sa lupa.
Dwayne, kailangan mo magpahinga. Baka mabinat ka.
I'm fine, Uncle.
Kailangan dalhin ka sa ospital. Kailangan kang matingnan ng doktor. Stanley, let's go.
I said I'm fine, Ma.
You say you're fine. Pero mukhang magkukulapse ka na any moment.
Dwayne, kailangan kang madala sa ospital. Paano kung may internal hemorrhage ka? Ang dami mong tama.
I said I'm fine, Ma.
Anong ospital? Hindi pwede. Siguradong maraming nakaabang na tauhan si Don Pedro sa paligid. Gusto niyo ba talagang mamatay?
Toy!
Toy!
Toy! Toy!
Gumising ka!
Toy!
Toy! Naligtas mo sila! Toy!
Toy! Toy, gumising ka, Toy!
Toy! Toy!
Toy! Toy!
Toy!
Toy! Toy, gumising ka,
Toy! Toy!
Toy!
Toy! Toy!
Toy!
Toy! Toy! Tulong! Tulungan niyo po kami! Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami!
May pulso? May pulso? May tama ba siya? Ha? Toy! Toy! I'm proud of you, son. Buhatin natin! Dali sa kotse! Dali sa kotse!
Tulong! Tulong! Bilis, bilis!
Don Pedro! Saan niyo po siya dadalhin? Don Pedro! Saan niyo po dadalhin si Totoy?
Taking him somewhere safe kung saan ko siya papupuntahan. Marami kami kalaban. Don't worry. Alagaan ko siya.
Toy!
Salamat sa inyo, ha?
Don Pedro, mag-ingat po kayo!
Dali, dali! Sakay na!
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Nasaan si Totoy?
Nailayo na ho ni Totoy ang bomba kaya walang nasaktan.
Sabi na, idol talaga yan si Kuya Totoy.
Nasaan siya? Ba't, ba't di niyo siya kasama?
Ah, kinuha po siya ni Don Pedro eh.
Ano?
Bigyan mo ako ng isang rason kung bakit hindi kita tatapusin ngayon na.
Boss,
Ano, si Totoy, sumagot na ba sa tawag mo?
Hindi pa. Pero pag kailangan naman tayo ni Totoy, sasagot yun.
May lumapit sa amin, sir. Isang Missus Alira Espejo. May mga dalang papeles tungkol sa nangyari kay Jasper Espejo. Buti na lang kamo, ako yung nakatanggap ng report.
Tanggapin mo ko bilang iyong ama at tutulungan kita na makuha ang hustisyang matagal mo nang hinahanap.